Hi guys, day nine po ng ating uh, hito newbie farming. Yan na. Tinanggal ko na yung dahon ng kangkong since sobrang makalat na lang siya, hindi na tinutubuan ng dahon kasi kinakain nila eh. Tapos meron lang ako rito na dahon ng talisay. Ang ginawa ko, ginawa kong ganito. Nilagay ko sa parang net kasi sabog-sabog, kinakagat-kagat nila, humaharang minsan sa ano, humaharang sa humaharang sa dito sa filter sa ilalim. So ang hina ng buga ng water pump. Kaya ganyan na lang ginawa ko. Ngayon kakalagay ko lang ng pagkain. Um, yan, hindi pa nila nauubos. Pero yan. Mukha lang mabaho yung tubig pero malinis yan, walang amoy yan. Dahil sa talisay. Talisay talaga the best. Yan. Yan, hindi pa ako nagpapalit ng tubig mula kahapon. Yung P H level niyan, uh, nasa seven point one lang. Tapos, uh, ito pa yung isang tinry ko. Uh, bad news lang, yung tatlong binukod ko, eto, isa na lang natira. Eto tubig ulan to. First time kong gumamit ng tubig ulan. Ayan, ayan, nakikita nyo. Sobrang ganda kasi paglagay ko pa lang sa kanya, hindi siya nag-react sa tubig. Talagang nandyan lang siya ganyan. Tapos siya nagtatago siya sa ilalim ng dahon ng talisay. Ayan, kita nyo naman. Tapos medyo, yan, siya na lang yung survivor. Siya yata yung bully sa ano, eh, sa tatlo eh, na binukod ko eh. Kaya siya lang yung survivor. Yung bangas-bangas talaga, yung walang balbas, tapos parang kalahati ng uso na wasak. Yun, talagang hindi na kinaya. So, yun lang muna guys. Balitaan ko kayo ulit bukas. Tingnan natin. Pero so far, yun na. Yun na lahat sila. Um, oh, so, bukas ulit.